Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video, lumabas ako. Nasa Soda China, Greece kami. Actually, drill namin kanina pero lumabas ako kasi gagastusin ko ang pera namin. Eh, sabi nila, kung mamatay, di naman daw madala. So, mag-shopping-shopping kami, guys. Ito yung itsura ng bus nila, guys.
Guys, nasa bus na kami. Nasa ano kami ngayon? Soda. Soda ba to?
Yes.
Soda Greece. Sumakay kami ng bus. Ano lang, 1.50 euro papunta. Tapos pabalik 1.50. So lahat, back and forth, 3 euro lang. So, hindi ko alam kung ilang oras yung biyahe namin. So, samahan niyo kami, guys. Bye! Char. Ito yung itsura ng bus nila.
Tapos ako yan, nasa bus, oh, usual feeling, 100% feeling maganda. Tapos ayun yung madadaanan namin papunta sa town. Around 20 or 15 minutes lang, depende sa driver kung mabilis o ano. Pero madali lang naman siya, guys. Ako yan, emotion, emote-emote lang, guys. Tapos ayan, mabilis ako kausap. Dumating na kami dun sa town. Tapos pagkababa mo, dun ka din sasakay. Dapat tatandaan mo kasi first time namin dito, tinandaan ko naman yung may supermarket, yung harap. So, yun kami babalik. Pero mabilis, hindi ka naman ano sa mga shop kasi dire-diretso lang ang mga
Hi!
Hello. From Greece.
Well, thank you.
Bye.
What you doing?
<laughs> I'm fine.
I'm fine. Is that perfume?
We have a perfume.
How long?
Sands.
With the sands. How long you work here?
1 year.
1 year. How is it?
It's very, very nice.
It's very nice. Salary is very good.
Yes.
Paying good money. Ah.
Thanks.
Thank you.
Thank you.
Bye-bye.
You're welcome.
Bye.
Tapos guys, nag-video-video na ako, guys. Pagkatapos kong kausapin yung tendera, wala naman talaga akong binili. Naka-etchos-etchos lang ako. Yung kaibigan ko lang yung may binili. Pero bumili naman siya pabango. So, okay lang, nakausapin ko yung tendera. Tapos pumasok din kami dun sa may damitan. Ayan, kaya mabilis lang kasi tumingin lang ako. Nagbago na pala ang isip ko, hindi ko na gagastusin ang pera ko. Sure. <laughs> Sabi ko, kailan kaya, ano, mag-shopping ako na hindi na tumitingin ng presyo. Darating din yun. Tiwala lang. Yan, pabalik na kami ng ship, guys, kasi wala nang time. Ayun yung itsura, papunta dun sa bus station.
Guys, nandito na kami sa ano, sa cabin. Ito yung nabili ko, guys. Oh my God, bag. Deserve. Ang mahal na broken hearted dito sa Europe. Lalo pag convert mo. <laughs> Tapos bumili din ako. Siyempre, hindi na wala ating chichirya. Ito yung aking binili. So, bumili din ako ng...
May utang ako sa
Sige lang, Bi. Ito yung mga resibo. Nilista ko pa yung mga resibo ko. Guys, bumili ako ng dress. Deserve.
Ano lang. Tsaka green, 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 green. Guys, bye guys. Susukatin natin, guys.